So dahil malapit na ang December guys, ayan, nakatayo na yung aking Christmas tree. So ganyan lang yung ano ko. Gusto kong ganyan lang, tapos nilagyan ko naman siya ng mga lights dito. Ayan. Para sa gabi may kumikinang din. So ganyan lang kasimple ang aking Christmas tree guys. Ganyan, sandali ha, kasi may mga batra dito. Pasensya na. Tapos, ito nga palang kinakain ko guys, oh. Saging. Ganyan dito sa amin sa bukid guys. Kasi malayo kami sa, medyo malayo kami sa may ano, palengke dito sa amin. Tapos meron din akong tinapay. Ayan. <laughs> Ganyan. Tapos dito lang ako nag-iikot-ikot. Ganyan. Tapos dito nga pala guys, papakita ko sa inyo. Ayan oh. Bigay ito ng anak ko noong nakaraang birthday ko guys. At ang ganda niya guys ha, dahil hindi siya plastic. Ayan. Na ano mo talaga siya na pre-preserve pa. So ganyan, gustong gusto ko siya. So ganyan lang ang bahay ko guys, kasimple. Tapos doon naman guys sa labas, ayun. Yan, ayan sa may labas namin. Ganyan. Tapos yung aso ko. Dito naman guys, mayroon akong maliit na tindahan dyan. So ganyan lang, may maliit akong tindahan hanggang dito sa labas. Ganyan lang.